Hello guys, nandito naman po kami ulit sa farm para magtanim ulit at maglinis.
Oh, okay.
So ayan na po si Father, papunta na po doon. Ako lang po ay maglalakad. Ako po ay papunta na po doon sa kubo. Kakarating pa lang po namin dito. Inayos na pala ito pa. Ito po may nilagyan po ng mga bato. Yan. At saka ito na po yung kubo. At saka nilagyan na po ng mga kawayan. Ngayon po ay magtatanim po ako ng Bangkok Santol.
Oh, okay.
Ha?
Para
Yan po. Ito po yung tinanim na Bangkok Santol. Ang tinanim ko po. Ginagrass cutter po ng damo para maalis-alis po. Linis naman ulit tingnan.
Baliktad.
Ayan po guys, nalagyan ng kawayan. Lubat agad. Kaya yung sinalang mo dyan, yung pangalawang battery, full charge yon. Yan po, inalis po niya yung mga damo. Medyo makapal naman po yung mga damo. Ito na po yung kubo. Meron na po kahoy. Ayan po. Nilagyan din po ni mga bato. Daanan dito. Nakalaykay na po ni Papa yung damo, yung
Yan. Tama na. Diyan.
Lambot. So ayan po. Si Papa po ay maglalagay po ng bakod.
1 hour later.
Katapos ko lang po maglinis. Kaya ito po ay pahinga muna kami at saka magla-lunch muna po kami kasi po ay tanghali na.
Kain tayo. Ulam natin, menudo.
Ulam po ay menudo. Guys, kain po tayo. Sarap nito. Ang ulam po ay menudo. Sarap po paluto mo. Ha?
Turuan tayo sa pagluto. Timpla.
Later.
Umuulan po dito at saka kumukulog. Meron din po dito tinanim na kakao. O, pili pala. Yung malakas din po ang ulan. Po, binibitak na po niya yung kawayan. Ito po ay magprepara na po pauwi. Kaya lang medyo maulan pa rin. Kaya hindi kami makauwi, medyo maulan. Hinihintay lang po tumila yung ulan. Ayos pa ka pa yung pan mo, bonnet mo. Bagay sa'yo eh. Hindi ka na mababasa.
The next day.